Ganito po karami isang puno.
Titingnan ko, dadakutin ko. Ngayon, kung kailan bawasan, bawasan.
Sige.
Pero tingnan natin.
Kung makita niyo po yung paglalagay.
Ang pagsasabog, Brad, edi, yung isang takot na ganyan, kung saan siya na ano, ayan, isa, dalawa, tatlo,
Ah.
Ito, oh.
apat. Ngayon yung alak, para makumpleto. Mga anim.
Anim. Ah.
Mga anim na dakot. Tapos yung isang takot doon sa loob.
Sa 1/4 yan.
Tingnan natin to.
1/4 bawat supot.
Damihan natin tong 3/4 para alam mo. Mga anim na dakot.
Pati po yung kwan, yung 3 taon.
Yung 3 taon, tatlo lang.
3 taon.
Ay, mas
Konti lang, oo.
konti. Ah.
Okay, apatin mo.
Ay,
Apat.
Oo, ang daming bunga, ano. Ah, mula.
Sasayad sa lupa yan. Tumutukod sa lupa yan.
Ah, ito yung saging na sumasayad sa lupa.
Oo, yung sumasayad.
Ah. Pero nagkakalaman kaya yan?
Oh, ayun na. Ayun na, may laman na.
Ayun, doon. Sunod-sunod na siya.
Pero ang maganda rito, patabaan sana.
Ayun. Pag nalagyan po ng kuwan yan.
O, lalaki lahat yan. Eh, biruin mo yung ano.
Ay dami, oh.
Baka hindi lang, ha Brad, hindi lang siguro 100 ang piling nito, ano?
Oo.
hindi po matamis. Parang kwan lang po.
Ano ba, para saging matching ba siya? Ano bang kuwan niya?
Hindi, basta ano to. Hindi natin alam kung ano meron dito. Kasi,
Pero hanggang saan nagkakaroon ng laman yan? Hanggang dyan.
hindi, maglalaman yan.
Lahat
Maglalaman lahat po yan.
Pag patatabaan.
lahat maglalaman ito.
Oh, maglalaman yan.
Ah, kagaling pala, no?
Eh, tinan mo, oh. Ayaw mo ba ng, ayan, nagpipiling pa, oh.
Oo. O, pagkatapos hahaba pa dito yan.
Pag mataba po ito, hanggang lupa po yan.
Ah.
Medyo ano kasi, medyo tumangkad.
Tumangkad siya kaya siya talagang lumalawit yung bunga niya.
Pero pansinin mo, ayun, oh. Bumibilog na.
Oo nga, nagkakalaman. Hindi siya tindulan. Ano bang klaseng saging yan?
Beti, tordan din niya, kaya nga lang eh.
Ah, tordan din. Hindi lang siya ganun katamis.
Ito naman, ay, ano naman yan, tampuhe yan, meron ako niyan eh.
Ah, ito tatampuhin.
Yan yung tampuhin.
Ayun. Oh, matampuhin ito pagka hindi kinuha yung bunga. Ay, haba nga naman ako nito. Oh.
Tatanggalin din po namin ito. <laughs> Ay, hindi po.
Ay, para lumaki.
Eh, sagabal din po eh.
Ah, kasi
O, sa gabal, saka ano, dadaing masyado eh.
sasagabal.
Kasi tigisa kita ng malaki.
Oo, galing ano.
Ay, kunin ko po yung isang barita na malaki.
Ha, doon mo itanim sa harap ng bahay mo para pag may nakakita magkatakot. Huwag mo ilalagay sa likod at hindi mo matatakot.
<laughs> Hindi makita, ano. Ay, oo, pwede. Pwede maikuha din niya.
Ito may sasakyan naman ay mailagay. Ay, ganyan pala kahaba, ano? Oo, nakita ko nga sa kanya, Facebook.
Madalang ang meron nito. Doon sa lugar nyo na yun, doon sa buong kabyo na yun, ewan ko kung makakita ka, baka hindi ka makakita nito.
Wala, walang saging nga na ganyan. O, isipin mo, napakahaba pala niya kuwan na yan. Eh. Kaya,
Pag binilang mo yung piling niyan,
oo, kaya lang, sa amin yung magnanakaw, pupusuan ang timano yan. <laughs> Matako sa puso ng saging. Kaya kailangan doon sa gilid ng bahay tanim. Para, oo, nasa harap para kitang-kita yung magnanakaw kung sino yung kawatan.
okay, nasa harap, para naman eh. Brad ka na, bigay mo rin sa akin, patingin nga.
Parang kabilaan.
Ang totoo, sanay rin ako maganyan ng saging. Alam ko kung saan siya bibirahin.
Oo.
<laughs> Baka mas expert.
Ano, Brad?
<laughs>
Kaya expert yun doon sa kuha ng saging eh. Dati sagingan doon sa kanila.
May saging kasi.
Kung gusto po ninyo, ito po.
Ay, malaki na po <laughs> yan.
Tatanggalin din po namin.
Oo.
Baka pwede po ito, malaki. <laughs>
Sasabit sa kuha sa bagay, tatanggalin mo lang ng dahon yan eh.
Tanggalin po natin yung ito, sir.
Ah.
<laughs>
Ayan lang, malaki na eh. Isa na yan. Hindi, pwede nyo ito ililipat.
Ay, pwede po ito, makonta, mababaw.
Hindi kasi sapat yung dulo. Ayun.
Marami pong nakatanim na ganito sa bundok.
Ah.
Ganon? Tinatanggal ng mga kulot.
Dahil di nga na, sabihin, hindi makain, hindi mabili.
Hindi makain. Ito po, malaki.
Yaan, mabili.
<laughs>
Pero hindi naman siya mabuto.
Ay, hindi naman po.
Ah.
Parang kan lang,
Pero matabang naman.
Ah.
matabang.
Alam mo ba ito?
Oo. Mm.
Bago mag-Disyembre, eh, mamumunga na yan.
Ah, yung ganyan.
Okay, eh, laki na yan.
Ay, oo nga, ano.
Brad, di kaya mabuwal eh.
Ay, hindi po. Kahit mabuwan, tanggalin din po namin.
Eh, bakit?
Istorbo, maka-istorbo.
Ah.
Oo. Ay, di nyo na pahihinog eh.
Ay, hindi.
<laughs>
Marami po kaming ganyan sa bundok. Tinatanggal po ng mga
Ay, kumbaga rito, sawa-sawa na pala sa ganyan, no?
Teka, tanggalin. Sige muna.
Eh, pwede palang pang kuha dyan eh, pang display eh. Ay, sa bagay eh. Kung matabang yan, asukal lang katapat niyan, pwede na.
Eh, teka, Brad. Birahin ko rin eh. Sige, medyo hiklatin mo ng konti. Hindi, papunta sa'yo.
Ay, pa,
Hop. Teka.
Mm.
Teka. Dapat kasi sapad eh.
Ayan. Kaya naman yan, December lang, mamumunga na yan.
hindi makain ang bunga.
Ah. Sabihin, walang lasa talaga.
Ay, kung po, matabang.
Matabang. Ah. Hindi kagaya talaga ng mga latordan.
Brad, wala ka ba? Ay, yung gulok mo, tanggalan mo natin ang dahon.
Oo, dahon ng kuha niya.
Ha?
Kaya,
Yan ang sinasabi ko sa'yo, pag kulang ng sustansya.
hindi siya,
Eh, subukan mo nga, mag-anak ka nga ng 20 tao.
<laughs>
Yun nga. Ewan ko, pagka hindi nagbutot-butot.
tas ganyan karami bunga, no? Hindi, pag siguro pag nalagyan ng magandang patabayan, baka tumamis din.
Sisira rin.
Maraming ganyan ito po dito sa
Sa inyo.
hindi po
Maklase yung lahi nung kuwan na yan, ano? Kala ko sa Davao lang, sa Davao ko nakita ganito eh.
parang pan lang. Parang pan lang yan. Eh,
Parang natural lang dito sa kuwan nyo, ano?
tinanim namin sa taas. Wala, hindi gusto ng makulot.
Ayaw nila. Eh kasi di siguro sila makabenta.
<laughs> Hindi nila makain.
Ah, maselan din yung mga kuwan, ano?
Hugasan ko yung
Yung puwitan. Ay naman yan eh. Sandali lang eh, magbubunga na. Ito, yung calamansi po ng ating subscriber.
Ito, pangyabang natin to sa atin to.
<laughs> Tayo lang kamo meron yan. Yan. Pero siya nga pinagkukunan dito ng tubig na sapa. Kaya naswertihan niya na merong sapa dito. Kaya walang problema po sa tag-araw.
Tanggalin ko na.
Problema lang nila rito ay makapagpabunga ng tagulan.
Hindi natin tanggalin doon.
Dahil nasisira siya dahil ulan ng ulan po ang dito sa area. Pero ganun pa man, ayan, meron pa rin siyang mga bunga naman. Ayan, meron dito active pa ang mga manunusok, oh. Ayan, mga nasisira pa ng mga manunusok yung kalamansi. Kaya naobliga rin sila pala rito mag-spray. Tapos ito, oh, ito yung magiging problem po niya. Kakaroon po siya ng kulay brown. Ito yung nag-uumpisa ng pagkasira. Yung naluluto. Kaya baliktad dito. Pagka po pa tagulan, hindi po sila makapagpabunga ng kalamansi. Pero pagka tag-araw, nakakapagpabunga sila. Bagay, isang banda maganda rin dahil mura lang naman ang kalamansi pagka tag-ulan. Ay ito, nakabakante, makakalusot sila ng bunga pagka pala sa tag-araw na pagsapit. Yan. Kaya pahataw na po itong kalamansi niya. Ito, 3 taon na ito. Yung mga matataas po sa pinakadulo, yun, yung mga single-single na yun. Ate po pinapuputulan po sa kanya para po siya ay lumabong. Ayan. Lalaki naman po ang bunga niya, kaya lang nagkakaganito yung kanyang balat. Oh. Iba yung balat niya. Siguro dahil doon sa pataba, yung triple lang kanyang pinapataba rito sa kanyang kalamansi. Kaya babaguhin natin yung abono. Kaya matetesting po niya rito yung organic fertilizer. Yan.
Ito, magbubulaklak din ito pagka ito nalagyan po ng pataba, mga katribya. At least po siya ay nakakuha na po rito ng harvest. Merong pitong ektarya doon sa kanilang kapitbahay, napabayaan ng kalamansi. Pinahawakan pa ng technician na taga Davao. Hindi po napaayos, hindi po napaganda. Kaya lang, yun, hindi na po niya naagapan, eh, tinamad na yung may-ari. Hindi na niya nakuha ng mga katribya. Kaya naasikaso. Kaya sayang lang din po. <clears throat> Sayang yung kanilang pinondo, yung nilinis, ginastos, hindi po bumalik. Ayan. Yung pong saging na wala sa amin. Ayun, mayroon na tayo ngayon yan. Kakaroon na tayo ng saging. <laughs> Na sumasayad sa lupa ang bunga. Siguro pag nalagyan ng pataba natin yan, baka tumamis ang bunga, ano.
Ha? Kaya ako interesado eh.
Dahil, kaya nireklamo nila dahil matabang daw eh. Eh pagka napatamis siya, baka hanapin nila ngayon yung saging na ganyan. Hindi mo hanggang sa lupa eh sumasayad yung puso ng saging.
Kaya,
Parang pan lang, ano, tinatanim lang sa harapan.
Uh-huh. Ay, totoo po.
<laughs>
Eh sa amin po naman, eh yung saging, pagka lumabas na yung bunga, pinupusuan na. <laughs> Baka ito, pag lumabas ang bunga nito, pusuan na kagad eh.
Marami po dito ang puso.
Mm.
<laughs> Puso ng saging.
Ayun, nakuha rin ng saging nakuha. Ay dito, sawa-sawa ang kuha ng puso ng saging.
Puso.
hindi naman makakaabala to eh.
Hindi.
Patin ko nga.
Kahit bawasan niyo po ng konti dahon.
Hindi, ano eh.
Eh, trailer naman siya.
Hindi naman delikado pag kahit <laughs>
Ah, saging lang naman siya. Ah. Baka pulutin iba, tsaka itanim eh.
Pakalungkot lang.
<laughs>
yung mga kulot kahit pinuto sa puno.
Oo, pinuputol, ano.
Ito sa ibaba.
<laughs>
Ano ba ito, rambutan?
Ay, rambutan po.
Ah, nagbubunga na, hindi pa.
Ay, hindi pa po. Yung mga tatlo na din po.
Ilang taon na itong rambutan na ito? Ah, 3 taon na.
Bali, kasabay po ng pan, ng 500 po ang isa nito.
No kalamansi. Tinan mo nga. Eh, bakit parang katagal niya lumaki, ano?
Maano talaga yun.
Oo, matagal. Pero pag nagbunga naman na, dire-diretso na.
Nung nagbili kasi namin, yung malaki na. Ay, mas mahirap palang lumaki.
Oo. Mahina nga lumaki, mabagal.
Yung
Grafted pa yan, ano?
grafted na matangkad na.
Oo.
Yung mga ugat na nagko na.
Kuha na yun, yung tawag na drum size, kung tawagin.
Pero yung plastic niya, ang liit.
Ah, maliit lang. Oo.
Kaya Parang
Ano kaya ito? Yung R, kung ba ito? Yung rambutan na ito?
ay, iwan ko po.
RR.
<laughs> Nakalimutan ko.
Baka ito yung rambutan na supsupin eh. Supsupin kasi eh, kawan yun. Yung mga dati nating rambutan.
Ako, anong oras na? 2:00, 1:00.
Tingnan natin sa ating
Mga 5 seconds.
alauna.
Parang bagyo.
12:56.
<laughs> Bagyo din pala.
Brad, naiwan natin yung ano ron, ano, yung kampe.
Ay, magkape muna. May mainit na tubig.
Apo, tara, muna po tayo. Ayan, mga trivia.
Ay, napurot dyan, anong? Kita mo dyan, napurot na yun.
<coughs>
Baka yung nakaraan.
Oh, okay na po yung kuha ninyo, yung paglalagay ng abono.
Ay, yan pa. Ay, yan pa.
Isa't yun po ang ratio po natin.
Ay, mga kwan po.
May timbangan ka dyan?
Ay, meron po.
Eh, sige.
Ganun po yung ratio natin.
Yung kumuha ka ng 1 kilo, o kaya kumuha tayo ng 3/4, titingnan ko kung paano.
Sa bawat puno. Para, ayan po.
Magkape kayo.
Para po nun, eh, yun na ilalagay niyo po sa kalamansi.
Ate, awan jay, kwan? Jay,
Yung ratio.
Ay, yung
And pinahalian po tayo ng ating subscriber. Ayan, okay pala yung timbangan nyo, ano? Ano timbangan sa tindahan na, ano?
Pang 10 kilos po. Yung mga uso po kasi dito yung plastic na 10 kilos.
Ah, 10 kilos yung pambenta. Ah, oo. Ay, paano yun? Ibig sabihin, pag mamimitas kayo ng kalamansi, plastic-plastic naman.
Plastic po.
Ah, hindi per bag.
10 kilos po.
Ah, 10 can, bundle, bundle.
Meron pong kumukuha ng 30 kilos.
Ah, 30 kilos naman.
Pero yung mga sa palengke, 10 kilos po na plastic.
Oo. Oo, kasi yan ang karaniwan yan eh.
Bukas tayo, Brad, na isa, lagyan mo to. Lagyan mo ng mga, ano, mga 6 na dako.
Bundle eh. Para makuha niya, ma-testing.
Para matansya. May matira man niya konti lang. Tapos ang gagawin ko sa kanya, ang gagawa natin sa kanya, after 1 month, yung sumobra, para makita niya yung talab ng after 1 month na nilagyan, dito sa nakikita niya palabas.
Ah, para at least nakikita niya yung pagbabago.
O, para makita niya, nang di na niya pupuntahan ko kung saan.
Para madaling makita. Yan, para po yung paraan po noong paglalagay natin ng abono ay hindi po makuha siya yung magamit talaga ng makain ng kagad ng kalamansi.
Buti pa si Brad, naunahan pa akong ano, eh, nagtanim ako ng guyabano, gaganyan pa lang kalaki guyabano ko. Huli na.
Ah, maliit pa. Pero ilang taon na?
Oo. Eh, katatanim nga lang ngayon.
Ay, katatanim lang. <laughs> Yun lang.
Baka mga 5 buwan pa lang eh.
Ah, 5 buwan pala.
O, 4 eh.
Ang guyabano, maganda rin po sa ang benefit sa katawan doon yan eh.
Oo.
Pwede rin guyabano siya.
Pero doon ako ganado sa papaya.
Ayan, matamis yan. Ano. Ah, papaya talaga, yan. Kuha talaga kasi sa kawan yan eh.
Eh, sa mga hindi matae, yan ang kuwan eh, pagkain eh. Pagka merong problema sa bituka.
Ang problema nga ay ano eh. Okay yung design ng bahay ni Brad ah.
Hmm.
Tibay nung ibaba.
Eh, bato eh, ano?
Oo, kinuha niya yung bato, isinuporta ron sa ano.
Ay, hindi, ganyan yata yung mga bahay sa kuwan eh, sa Itogon Benguet eh. Mga batong ganito. Ah, kumbaga yung design nila kinuha doon sa bundok, sa Itogon Benguet. Kaya matitibay. Isip mo, isa-isa mo nilang kinuha niyan. Binuhat.
Oo, dyan. Kinuliktan dyan sa ano, dyan sa taniman ni.
Oo, kinolekta sa may, dito sa ilog.
Oo.
Dahil sa ano, maraming bato nung pumunta siya dito, inipon niya, naggagawa daw ng swimming pool ng pamangkin niya.
Pinag-iipon niya yan. Ah.
Hindi ho
Mm.
Pero hindi natuloy, may
natuloy. <laughs>
Ay, naging sa bahay.
bahay na lang.
Na, bahay na lang.
<laughs> Ayos, naging double
<laughs>
Oo.
purpose.
O, kape, may
Opo, maganda-ganda nga ako niya. Ayan, ayos po yan. Yung black coffee. Mm. Ah, ituturo lang muna po yung paglalagay ng abono.
Okay na yan. Timbangin mo nga. Matimbang kung gaano karami yan.
Mm. Para yung paraan eh.
Para ma-estimate. Ano, mahigit 1,000 to? Wala.
Ay, mga 1-1 po. 1-1.
Ah, sige.
Ah.
Pero 2 years po yung... Ay, parang...
Merong una, tas meron pangalawa.
Ay, meron kang maliliit, ano?
2 years po yung 200.
Ay, di, ano, yung 2 years mo na yon, ano na lang, mga tatlong dakot lang yon.
Ito lang. Parang nalubat pa.
Mm. Mm.
Nalubat yata.
Ah, hindi kinakarga siya.
Ay, nalubat mas. Ada dyan isa.
Mm. Hindi, tansyahin niyo na lang.
Ha?
Mm. Siguro ito may kalahati ito.
Mahigit, baka mahigit pa eh. Pero,
Oo. Mga sakula niya.
para maganda maging talab nung ano.
Mm. Para sure natin yung kilo.
Para ano, nung kumasya.
Ayan. Ang dami kayong timbangan, ano? Dati kayo nagtitinda sa palengke?
Marami. Marami pong pumupunta po na ahente.
Oh.
<laughs> Nagkakasabay-sabay.
Ah, pinaiiwan yung timbangan nila?
Eh, tama ba rin, 0.75, ayan.
Ay, po.
Ibig sabihin, 1/4 yun, ano.
Ganito po karami isang puno.
Ah, titingnan ko, dadakutin ko. Ngayon, kung kailangan bawasan, bawasan.
Hmm, sige.
Pero tingnan natin.
Ah, kung makita niyo po yung paglalagay.
Ang pagsasabog, Brad, edi, yung isang takot na ganyan, kung saan siya na ano, ayan, isa, dalawa, tatlo,
Ah.
Ito, oo.
apat. Ngayon yung alak, para makumpleto.
Hmm.
Mga anim.
Anim. Ah.
Mga anim na dakot. Tapos yung isang takot doon sa loob.
Sa 1/4 yan.
Tingnan natin to.
1/4 bawat supot.
Damihan natin tong 3/4 para alam mo.
Mga 6 na dakot.
Mm.
Pati po yung kwan, yung 3 taon.
Yung 3 taon, 3 lang.
3 taon.
Ay, mas ay, mas konti.
Konti lang, oo.
Ah.
Okay, apatin mo.
Ay,
Mm.
Apat, tapos ito mga 7 dakot na ano, yung kasarapan. Kahit huwag yung malalaki.
Yung 2 taon.
Eh, kaya inubos ko na itong... Pero ano yan, sos?
Mm.
Kung may sosobra nung pataba mo, after 1 month, idoble mo rito sa bungad yung natatanaw mo. Yung bang paggising mo, itanaw mo kaagad.
Para makita yung pag-epekto.
Para makita mo yung epekto nung sinundan ng isang buwan.
Sabagay yan, wala namang overdose yan.
Ala, alang ano to. Slow release yung pataba natin.
Oo, may interest. Mas maganda nga pagka marami, mas okay.
kahit po nagpataba, pwede pong mamitas.
Oo, pwede. Hindi naman siya yung kagaya ng mga puti na bawal ka pumitas pagka nagsabog ka ng abono. Yung naluluto.
Ano?
Ayan, iba yan eh. Kung yung sa atin eh. Kumbaga, hindi siya makakaluto po ng bunga.
Saka ano kasi, yung kasi pataba ko, meron siyang microorganism. Yung pataba na natural na nasa lupa na ayaw gumana, pagaganahin ng pataba ko.
Mm. Oo.
Yun yung isang benefit ng ano na hindi alam ng iba.
Bubuhayin niya. Mm.
Yun yung pagkakaiba niya doon sa lahat ng pataba. Imaginein mo yung aabutan dyan na ipoproseso pa. Dahil doon sa microorganism, yung mga probiotics.
Oo. Yan yung magsisilbi ngayon mga guardian. Yung mga security guard. Magtatrabaho sa lupa, magtagabungkal.
Kasya po kaya yung 20 bags po dito?
Ha?
Kasya po kaya?
Kasi ano, Eric, ang tanong, madaling estimate, di ba 20 yan?
Dalawang.
Yung 20, 1,000 kilo.
1,000 kilo yan. 1-1 yata yung puno ninyo.
Ay, 1, 1, 2.
Adi dalawang ano, di 1,000 kilo.
Oo.
Kung isa-isang kilo, di ba kukulangin? O kaya ang ginawa ko, 3/4 lang.
Mm. 3/4. Oo. So, sobra pa nga kayo sa 3/4.
Kaya sosobra pa. Kaya kung may matitirang isang bag, ulit mo na lang after 1 month para makita mo yung 1 month ang pagitan kung ano yung naging forma ng kalamansi.
Mm. Oo. Tsaka hindi, sosobra pa kayo dyan eh, kasi may ibang mga kayo punong namatay. <laughs> Hindi na malalagyan dyan.
Pagka ano pala, yung ano, yung may mga bunga mo, palagyan mo nitong ano.
Oo. Ayun, yung kuwan ninyo, mga fruit trees.
Kunyari yung, di ba namumunga na yung mga ano mo, yung papaya at saka itong guyabano, pwede mo nang lagyan.
Hmm.
Parang kaya po ng kan, 30 bags yung sasakyan mo.
At kaya 30.
Ay, 30.
Mm. Kahit sa kuwan, pwede magawa dyan.
Sa susunod na lang, kung gusto mo magdagdag, pwede naman.
Susunod, na-deliver. Mm. Ah, para gumana naman yung mga ito niya.
Ha?
Yung itatanim niya.
Marami pa po kasi kaming tanim sa taas.
Dapat bago mag alas 5 tayo aalis.
Ah, sa taas. Ah, oo. <laughs> Para maaga.
Marami po kasi kaming tanim sa
Maaga. Ah, sige, kape muna po tayo.
kasi ay, kwan po nito, yung instant.
Bago tayo makaalis. Ah.
Yung, ay, ano yun?
Ano, pag ano mo nga.
Para ibang kuha naman siya. Ibang variety. Ng langka. Kasi,
Matamis po ito kahit native. Ito po yung matatamis pero medyo maliliit.
yung mga masipag din pala kayong magpunla, ano?
Di ba yung marami? Yan na lang, Brad.
Ah, marami siyang mamunga, ano?
Marami po. Parang grapes. Yung native.
Oo.
Ayun.
Pero matatamis.
Maganda.
Ay, yung ba sa inyo ay ganun din, ano? Marami ring mamunga.
Marami magbunga yon. Yun naman galing Davao naman yun.
Baka iba.
Meron naman sa imported, kaya lang namatay siya ng bagyo.
Ay, masilan po yan.
Oo, ang laki ng bunga no, kumukuha na ng mahigit kalahating sako eh. Isang piraso.
Ay, yung imported.
Oo, imported.
Mabato nga rito, Brad, ano?
Ay, marami pong bato. Yung tinanggal ko po dyan, ang dami po dito.
Oo, makuha siya. Nung paghahakot, ano.
Yung bang Brad ba itong dinaanan natin na natural na nando na yon?
Ay, kinuha po, binakpilan po yun ng
Ah, kumbaga, tinakpan lang.
Ah, dahil kung malambot, ano? Bumabaon yung mga sasakyan, kaya ang tinambak purong bato.
Kala ko
Tapos may quarry po kasi sa
Ay, nasira yung daan ng kuwari, kaya ang tinambak purong bato.
dating daanan. Oo. Kaya kuha na siya.
Ah, di may nagkukwari pala riyan, ano?
yun po, si Mayor.
Mm.
Si Mayor.
Eh, si Mayor lang naman ang pwede talagang gumalaw ng kwari.
Mm. Magkware dahil una-una siya ang hindi pa pwede, may bayad ka.
Dahil pagka-private ka, eh, huhulihin ka. <laughs>
<laughs> Sama pa tambak. <chuckles> Ayun, yun po yung kuha natin dyan mga ka-TV eh.
Maraming lupa ang Mayor dito. Pati yung sa Bagsit, ano ba? Kinuha yun.
Yung
Yung dyan sa taas, binayaran niya yung mga tao dyan ng 30 mil isang hektarya.
Naku po, di ang luwang.
Baka
Malalaki ang mga kuwan dito, lupain.
Eh di ibig sabihin, 30.
Ah, paano kuya? Tutuloy na rin po kami, ano? At medyo malapit-lapit din yung sa atin eh.
Sige, salamat sir.
Sa next na lang po tayo uli. Ayun, shoutout natin si Kuya. Ating matagal lang subscriber natin.
Ano tayo iiwan?
Salamat po.
3 taon na siyang nakakapanood.
Baka Brad, ano? Baka Brad iiwan yung gulok doon na isa, yung kangila, yung manifesto, na paki-check na lang.
Okay, God bless po sa inyo lahat.
Sa looban pala siya, kaya tayo lumagpas.
Oo. Ay, yung pa niya, kalamansi yan. 3 taon pa lang yan, pero mulat na.
Hindi, basag yung lupa. Eh, tinan mo naman yung damo, galit na galit.
Oo, galit na galit. Ito yung hindi natanim ng kapitbahay. Pinatuwad niya.
Ibig sabihin, may mga ari nitong dinaanan nila.
Oo, yung may-ari.
Hindi lang ginagawa, ano.
7 ektarya daw yung sa kalamansian na yan. Hindi napabakuan, napabayaan na.
Ah, 7 hektarya yung lupa ng may-ari.
Oh, 7 ektarya, ano, may-ari ng kalamansi.
Sayang.
Napuno ng kalamansi. Kaya pala ka ako, oh, hindi na siya nagkukuha. Hindi na malinis.
Eh, pero sino raw may-ari niyan?
Ang siguro kapitbahay lang siguro nila.
Oh.
Ayan, no? Sayang yan, no? Kaya tumayog na lang, oh.
Oo.
Hindi na rin napagbunga noong kuwan talaga, eh, oh. Pero maganda pa, eh, 7 taon pa lang, eh.
Ayan, tinubuan na ng mga ano eh.
Oo, tinubuan na siya ng mga kalamansi tsaka baging.
Mga kalamandarin sa ilalim eh. Pinubagong. Ay.
Tuwing tag-ulan na lang daw yan ang bubong. Ayan, ginawa na lang pastulan pala ng baka.
Ayun, ayun. Nagkakahinaw ko, daing buo. Ayun, lalaki.
Oo, sayang nga. Ito yung mga baka. Oh. Eh, kalawang doon yan.
Sayang.
Ayan, yung kalamansi ng kanilang kapitbahay, eh, ginawa na lang siyang pastulan ng baka. Hindi alam po yung...
Daing bunga. Eh, mapera siguro may ari, 7 hektarya.
Oo, hindi alam ang paraan po ng pag-aalaga. Iniupa ng technician sa taga Davao. Kaya lang, kumalpot din. Nagkaroon ng problema. Eh, ngayon, eh, nahihiya siguro magtanong doon sa kanilang kapitbahay. Kaya, nangyari, pinapastulan na lang ng baka yung kanilang kalamansi. Sayang yung 7,000 puno na hindi kumita. Naging puhulang ng pera ng may-ari.
Dito sa may Palauig, Zambales. Ay, marami pa rito na talagang kuwan pa. Pwede pang taniman, gulayan.
Maraming bakante lupa.
Marami pang bakanteng lupa. Marami na rito nakatanim ng solar.
Gusto ko na lang tatama, hektarya.
Oo, dami na.
<laughs>
Hekta-hektare. Baka daang hektare na siguro na itanim dito. Dami. Yung area naman nila rito, walang problema po sa patubig. Dahil may tabi lang sila ng sapa. Ay, yung ilog naman nila, eh, hindi naman gaano natutuyo pagkatag-init. Meron silang sibol. Ito siguro baka ampalaya itatanim dyan.
Oo.
Oo, dahil meron siyang baging eh.
Oo, saka may ano eh, may plastic eh.
Oo, may plastic, may PC.
Yung pala yan.
Ampalayaan naman ang gagawin nila. Ayan, karaniwan nila yung mga tauhan dito, yung mga katutubo. Iba ay mga walang hanap buhay. Bagay, mga galing ng konya eh. Talaga sa Zambales, marami talaga mga katutubo. Nga lang ay, oo, hindi lang talaga masipag.
Mga tamad.
Pag kumita na isang araw, tapos na.
Kumita sa isang araw, bukas hindi na magtatrabaho.
Oo, sa ibang araw na babalik. Hanggat meron silang nagagastos.
Ubusin muna.
Oo, ubusin muna. Saka lang sila magpe-prepare. Hanggang maximum isang timba lang yung kanilang pitas. Ayaw dagdagan. Ay, gusto mo tulungan ng may-ari, ay hanggang doon na lang din sila.
Hindi, sobra-sobra nga yung binabayad kasi yung isang timba, ang bayad 100 piso.
O yun niya, 100 piso, eh,
Pag nakasampo, 1,000, kaya hihinto na.
o yun niya.
May pera na <laughs>
Oo, ay pera na. So susunod doon, hindi na sila pipitas. Dahil meron na silang perang hawak na.
Mamamahinga muna. Oh. May pangkain eh.
Oo. Kaya hindi rin po pwede tumango ng maraming buyer yung may-ari. May ipit sila doon sa mamimita. Ayan, no? Luwang ng lupa yun. Mga solar yan. Yun, kabila.
Pero ano, dito sa Zambales, sa tribo, may nakausap ako na pinag-alaga ng kalamansi.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ang sweldo ng magkapatid, 7,500 sa hektarya.
Ah, 7.5. Ah, maganda sweldo niya. Oo.
Buti pala, ano, kung nakasalubong natin nila, yari.
Oo. Makakasalubong mo. Puro papasok sa kuwan.
Buti, natanaw tayo, oh, wala tayo.
Oo. Mukhang hinintay lang tayo eh.
Oo, hinintay lang pala tayo.
<laughs> Lumabas. Oo, hindi. Laki no. Wala namang aatras eh. Wala naman sila pa pwedeng kublihan.
Mababa rin natin sa namuyog yun.
Mm. Mga kailangan bawasan siguro na kuwan. Kumuha rin tayo ng pananim po ng saging. Yung mababa siya hanggang kuwan. Hanggang lupa, yung puso niya tsaka yung bunga. Ganun karami. Paano kaibigan, God bless po. Kita na po tayo po bukas. Uwi na po tayo sa Nueva Ecija. Medyo matagal po ang biyahe. Umabot po kami ng 6 na oras sa pagbibiyahe mula dito sa Palauig, Zambales. Shoutout natin ang mga taga Palauig, Zambales. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.